Kapag ka nag-issue ng subpoena, yan ay under compulsion of law na tinatawag. Ibig sabihin, wala sa kapasyahan niya kung siya'y mag-a-attend o hindi. Um, kapag ka nag-issue ng subpoena, ang husgado man, ang Senado, ang Kongreso, obligado ang testigo na sundin at sundan ito. So, um, hindi ako kumakatig sa kanyang sagot o sagot ng abogado niyang desisyon nila yan at call nila yan. Hindi nila call at desisyon yan kung nag-issue na ng subpoena ang komite. At kung hindi sila dadalo, nasa kamay ni Senator Risa kung siya ay magre-request na mag-issue ng warrant of arrest para sila'y puwersahang padaluhin sa pagdinig ng Senado. At pipirmahan ko ang warrant of arrest na yun pag ni-request ni Senator Risa.
Sir, kaso ini-invoke nila, sir, yung parang traumatized daw and then parang mental health issues yata.
Um, katulad ng ibang dahi- dahilan o rason na may kinalaman sa kalusugan, kailangan magpresenta nila ng medical certificate na magbibigay ng sapat na dahilan para hindi dumalo sa pagdinig. Tinatanggap naman yan ng Senado kung ito'y may basehan.
And sir, kung wala daw po silang makuha na private doctor?
Kung walang makuha ang pribadong doktor, na duda ko doon, may doktor ang Senado na pwede silang magpatingin doon o pwedeng padala ng Senado para tingnan at tiyakin ang kalagayan ng kanyang kalusugan at na siya'y uh, healthy nga ba o hindi na mag-attend ng hearing base man sa kanyang mental or physical state.
Sir, yung pong um, arrest order, it's not necessarily that she will be detained here, or does it follow po?
Just to compel the attendance in the hearing. So, ang mangyayari niyan, um, as soon as maaresto siya, parang kay, uh, parang ito yung kay Pastor uh, Quiboloy. As soon as maaresto, magsischedule agad ng hearing. Pero hindi naman agad-agad, baka ilang araw bago ma-schedule ang hearing. So habang ini-schedule yung hearing, siya ay magiging under detention muna.
S P, magfa-file na raw yung camp, camp niya ng petition for certiorari para masettle yung propriety ng pag-attend sa hearing. Hindi raw kasi pwedeng pilitin padaluhin si Alice Guo if, she, if that would only mean testifying against herself.
Um, karapatan nila mag-file ng petition for certiorari, pero sa mga naunang desisyon na ng Korte Suprema kaugnay sa mga bagay tulad nito, ang sabi ng Korte Suprema ay ito.
Self-incriminatory, sir.
Totoo nga na may right against self-incrimination ng sino mang testigo na mag-a-appear sa Senado man o sa Kongreso, pero yung karapatang yan ay dapat i-invoke kapag ka may tinatanong na maaaring makapagpa-incriminate sa kanya at hindi pwedeng gamiting dahilan para hindi mag-attend ng hearing. Yan ang naging basihan at sinabi ng Korte Suprema sa mahaba at maraming desisyon sa nagdaan.